What's up guys? Ito nga pala si Mimiw ko. Kakapanganak lang niya. Apat ang anak. Apat ang niluwal niya. Apat din ata ang ama nito. Bibili ko muna sila ng cat food. Baka mabilis tumagutom dahil kakapanganak pa nga lang. So ayun, nakabili na nga ako ng pagkain nila. Panahon na sa unang biyahe. Malapit lang yung pick up location nito tsaka drop off. Kaya tignan nyo, sobrang bilis kong makakarating sa aming paroroonan. Para kami bumiyahe sa time machine. Tatatata time machine. Naibaba ko na si ma'am. Panahon na para sa ating ikalawang booking. Papasukan tayo dito, malapit lang din. Sa Ambel Mansion lang to. Papunta siya ng Doctor A. Santos Station. First time ko rin dyan sa Ambel Mansion na yan, kaya medyo naligaw-ligaw pa ako dyan. Pambihira. Yan, on the way na kami niyan sa L R T station. Medyo malapit lang din to kaya mabilis ang aming biyahe. May Honda Beat nga lang na biglang nag U-turn. Mabuti na lang at nakita ko siya kaagad. Sa susunod, Paps, mag-ingat ka. Huwag yung bigla kang liliko para kang tricycle. Never mind na nga lang. Pagtapos ihatid si ma'am, tambay muna sa ilalim ng puno. Waiting, waiting muna. Pero papasukan ulit tayo dyan. Papunta lang naman to ng S M. S M Fields Resident. Lapit lang din kaya kinuha ko na. Papasok na nga pala ako ng trabaho after ko ma-drop off si ma'am. Ayan, nandito na naman tayo sa ating workplace. Pag sinuswerte ka nga naman, masayang masaya ang araw mo pag si S G Lumakad ang bubungad. Busy kapitan ng mga guard, S G Lumakad again. May four pick up akong tiles dito. Ilalabas na ng mga makikisig na Green Boys natin.
Dalawa pa kayo ah. Dito na lang, boss. Palagay na lang.
Shout out kay Kuya Mark Mapagmahal at kay Francis na kumukuha ng cutter ko. Hanggang ngayon wala pang balik.
Mga kabo, mga ka-joyride.
Ang bigat naman ito, boss.
Okay na, boss?
Ah, boss, oh, boss.
Shout out din kay Padi Marlon. Galingan mo lagi sa talpak.
T V.
Boss, salamat, boss, ah. Uy, baka bait mo naman, boss. Salamat, thank you, boss. Boss, thank you, boss, ah.
Inassist kita sa motor ah. Inassist kita doon kanina.
Di ba na kayo maghati?
Tigsa sampu kayo. Ay, hahapon pa ba?
Ingat na. Sige, thank you sa paalala.
May magpapakyut dyan. Nakita nila yung cat food na dala ko. Gusto nila manghingi, papapakin daw nila. Ewan ko ba kung ano mga naiisip na ito. Pati cat food hinihingi ba? Gagawin daw nilang mani eh. Meron nga pala dyan nagbago na. Wala nang kabisyo-bisyo. Yan si Kuya Raymond. Hindi na nainom ng alak, hindi nagsusugal. Tinuturuan niya ako dyan ng mga mabubuting asal, mabubuting gawain, at kung paano maging mabait sa kapwa. Mukha lang siyang galit dyan pero mahinahon talaga yan. Normal na ba? Sinabi ko naman dyan na lahat ng turo niya ay gagawin ko. Lalo na pagdating sa pagiging mabait sa kapwa. Ayun, nung sinabi ko sa kanyang umamin na siya sa kanyang minamahal sa loob ng store, ay tinalikuran niya ako. Hindi ko alam kung bakit. Siguro ay hindi pa siya handang magtapat sa babaeng yun. Pero tiwala ako magkakaroon din siya ng lakas ng loob. Saludo rin talaga ako dito kay S G Lumakad. Sobra-sobrang paggabay ang ginagawa niya sa akin. Huwag lang ako madisgrasya. Shout out ulit sa'yo, napaka-pogi mo. Natapos na naman ang aking isang araw. Ako'y pauwi na rin sa wakas. Pero teka, sino ba itong mga to? Shout out sa dalawang to, Philip San Miguel at King Lisatur.
Shout out, kaway-kaway muna kayo sa camera.
Masaya akong nakita ko kayong muli. Napakagaganda nyo pa rin lalaki, wala kayong pinagbago. Hanggang dito na lang guys.
Sasama ko na kayo ngayon.